Nakalipat na. Kakalipat ko lang kasi dito.
Ah, kakalipat yung magkano ano nyo dyan, no? Oo. Ah, thank you, sir. Ah. Yung binigyan tayo ni sir ng 100. Ah, wait lang. Yo, what's up? Yo, what's up, what's up, what's up? Third booking. Sir, dito tayo. May dadaan. Ah, wait lang. Sir, not sir.
Oo, kuya.
Ha? Diyan, ano, John Michael? Ah, yeah. May dadaan kasi. Wait lang. Ah. Ano ba? Yan. Makakatapos nyo lang mag-gym ah. Mag-gym kaya? Up, sir.
Kuya, alam niya.
Ha?
Vlogger ka, may camera kay?
Ha? Oo ah.
Ay, sir.
<laughs> Pwede mo ba ako? Ah, yeah. Anong tinitira mo? Yung ano? Ito, shoulder.
Ano po? Back bicep po ako ngayon, kuya.
Magkano ang ano doon monthly?
Ah, 1K po.
Anong hanggang anong oras yan?
Hanggang alas 8 lang, kuya.
Hanggang alas yun ako. Bahala ko na.
Out ko lang, kuya.
Ah, kaka May ano ka na, may training, may trainer ka naman.
Tapos diretso gym. Hindi po.
Ah,
Trainer sarili.
Ah, sariling pagsisikap. Yan.
Pa?
Pakinig mo ako.
Yes po, rinig po.
Ay, mga ilang percent?
Mga 80.
<laughs> Mga 80%. Oh, yan guys, 80% sabi ni Sir. <laughs> Ina-upload ko kasi to yung ano, intercom. Ah, nag-upload din kasi ako eh.
YouTube channel kayo?
Ha? Opo, yes po sir. Ah, like and follow nyo naman. Konting tulong naman para makilala tayo. <laughs> MC Moto Series, sa bawat biyahe ko kailangan may kwento.
Anong pangalan, sir?
Yan. <laughs> Di ba?
Opo.
Anong oras kayang ano naggi-gym pag ano?
Pag Po sa out ko, opo.
Pag out.
Sabi ko ngayon out ko 6, tapos yun, jeep po.
Tapos hanggang anong oras yan? Hanggang 8 lang.
Opo. Ngayon nag-upload.
Sa page ko tapos sa TikTok. Oo. Yung ano ko page ko MC Moto Series, tapos yung TikTok ko MC Moto Series.